Pupunta doon niya, traffic man kay ko, mayroon ka nang ko. Siya, nabinat yun. Sabi niya, ako lang, binat yun. Sus, murag 1 minute, lagi gilakang na muna darit. Padag ko kay maglakang nga dala-dagan ba?
Ni anak ko, lamig.
Ay king ko ten, ay king ko.
<laughs>
Wa mo kay pagtubag.
Ay, maragdagan na lagi ta mong lakaw.
Mura masis plus. Kay kung matalisod sa o sa tubig patay.
Pag lakaw na ko, pag diha de banda sa ilang kuan ng lakay.
Hmm.
Ah, action ko dagan, dudong sunod po sa kuan. <laughs> Pila man siguro, wa gyud sa 100 na mong lakang.
Ato sa
Among lakang niya, wag sa 100, iya mag sa balik-balik siya ba?
Ikaw dali aray mag pag-reply na ko na tumiki na nervyos na iya.
Ana man, eh, syempre nanood ko kuan Sir Given, ana dahil nag-live ko kay
Na.
Kalisod nagyanan diyan.
Renz. Ana, dali ra kayo ya. Nga naman, ni miss call man ko nani tawag ko ganan ako ina may chat ni na si Dodong diha. Ni bali sa nga ba ko bakit? Sus nga mag ni ali sa ba? Oh, dali ba pistot man ni. Dong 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 susi dahil na akong diretso na akong susi ang tindahan si Nigoro. Na dito mga cellphone naka. Na dito ang fireworks wala na ka.
Ay nako.
Sus nga na ra ba ko na fireworks sa live ni rin dagang kayo.
Ay, klaro.
Siya bakit na sa si ating ko ba ang butong, ang butong. Gawas na yun siya sa pintuan. Siya si Renz. <laughs> Ko, ay, di na sa si Renz oh. Dagan ko patay ko electric fan shoot. Ay, lablad na siya diri tagi.
<laughs>
Kubala ka daw diya ka mo daw.
Ikaw saan na to make para mo ni dayon si Bit. <laughs>
Kuya pa.
Ah, ato ingnon ni Mick ni. <laughs>
Sus akong pag una-una ba? Sus ako anak ko naman si Kuya diya dong ko ba? Ato ko ospital din ang anak ko. Masi naghilot pag ako yung imagination pag abot ako diri naghilot-hilot si Kuya nag-ana.
Naghilot-hilot na.
Kabuhi siguro ba tanawa man ko nang lakaw man sila ron. Nani.
Wa pa ni Gabriel ni Amik, iwa man nagilak ang pin.
Sus pag ana nako, uy nagkatawa te. Uy nagkatawa man kuya wa.
<laughs> Katawa ko kay Oy, grabe sa Mik.
Wala sud ang parser pa.
Mahigda pa unta ko diana. <laughs>
Na, kung may sakit kasi gas namatay.
Ay, mo pa lagi og high blood lagi ko, ay stroke. Taas akong dugo.
Ay, nako. Oo.
Kay paano na ko, okay, pag ana nako.
Magbulbol na ko sa dalan ko. Ganun ko, lakaw-lakaw po mo layo nga bago pa mo opera.
Siya nang binat jud may. Pag ana nako ba ko, te. Ingan na siya, katawa man siya. Kuyawa.
Nagkatawa ko kayo pa ko man.
Eh,
Wa man nagilak ni Mik ang pinto.
ingan na yung kuyawa. Pati pa lalay lagi na mo. Bisa si Jema, ako makadungog yun ito silingan na mo.
<laughs> Nagkatawa ko naguna ba ino.
Kaya ako kay migtingog. Ingon si Dodong. Si Renz, asa ka si Renz? Bala ka dyan, dong! Budagan ako dyan ko ba? Ang babae bitaw katungan lagi na sa among likod. Nagana ko.
Ako, jud tanaw-tanaw niya, basta paspas og lakaw.
Kuna na to, Mik. Kaya wala na ni-reply.
Ay, ispat din ako akong cellphone kay para ba akong lakaw paspas kayo.
Kuna, nervous na to, Mik.
Wa.
Wala na ito bag.
Among lakang siguro ya mga 30 ra gyud kalakang.
Nikatawa na siya.
30 ra kalakang padlong dito.
<laughs> Oh, abre na yung parcel.
Ay, Ginoo ko nga pag-abri ko te, susing katawa man.
<laughs> Kaya wa mo ko gawa.
Inga na ko yawa.
Tikingan ako eh.
Nakaingon jud ko yawa.
<laughs>
Sila ko ba na gud akong dugan.
Na-prank na-prank.
Wala na unsa.
Gigastusan yun na mo. Black nga ko na yan. Trash bag para di makita.
Ende mali.
Ipalit na may trash bag. <laughs>
Wala na man naghigda pa ka ato din nagsit up ka kamera. Ah, parang jud ko ato.
Patay na. <laughs>
Wa mo nagilak ang pinto di ay. Mo na katawa ko.
Yan ako. Pa siyempre, ana gyud ko diretso. Te? Ah, adas tanan lili gyud ko ba. Ana sino kanana ba nagkanana.
Uy, klaro siya.
Si Mary Misod, ay isa, namigibuhat. Ay, isa, isa.
Mag-live siguro to si
Mag-live yun. <laughs> Hindi sila baka nandun si Joel.
Parang ako, ingana jud ingana jud ko.
Siya, te, papasok. <laughs> Ayun si Mami. Ay, mamaya na <laughs> may gibuhat.
Kapamaligas jud ko yawa na nga tao. Ipaningot ko.
<laughs>
Ay, nilabad ako mo.
<laughs> Aircon.
Klaro.
Aray ko. Kita kong tahi.
Ala ko dyan eh, ali sa ba, naadudong diha.
Uh,
Eh, siyempre, kasi unsa ka ni, wala po pwede ingon.
Ito.
Ah, dagan dayon. So sabi ko, sila na maputos na mo.
mm.
Oh, ako ang ibutang ko na natin ibutang kwarta. Unya bot man. <laughs> Ay, ko di, pang ano yan, pangbayad sa gas.
Ay, pagtubo.
Pangtubil. <laughs>
Yun ako pangarsi.
Oh, napaparcel oh, buksan niyo.
Ay, parcel ni mo ni. Ko, Ramil mabala man ini.
Eh, hindi na nagko, nagmamadali na nga. <laughs> At saka na nag-sit up. Nagsarap na panood ni Ping sa tara, tawagas nini.
Siya, ako imposible na ako'y parcel diri ko ha? Ako'y order ko. Oh, Ramil mabala man na. Nilapad akong ulo niya, wala
Ah.
Buksan na lang ano mo.
klaro.
Double burner mo.
Ah.
Ay, nakadaw, nanatay burner daw. Nakadawat, nakag-SST.
Hmm.
Eh, sana all.
Ah, parcel.
Ah.
Tagyan na lang nako kay batasan.
<laughs> Ingon dili wa mo ko ingog ubang tado ko dong dong si ate dong. Ingka ba sa isa sa ate ko abutong. Basta tadlak na ko diretsong tindahan ah.
Ay.
Dagan ko siya ding gawas diretso kay si Renz lagi daw. Ah, bahala na si Renz diyan, sabi ko. Ah, tara dong, maganda dong.
Ay, klaro.
Ah, thank you,
Salamat.
Parcel.
thank you, thank you. Agang pamasko ko ah.
Hmm.
Mm.
Ako,
Magang pamasko.
Dowel, dowel.
bilihan ko na lang burner si Nini kay kuan.
Yee! Magang pamasko natin dong. Thank you.
No?
Tagyan na lang gulang.
Nanay tangki ni Mian diyan oh.
Thank you dahil may ano.
Yan oh, Mian tan magtakpan pag ginamo gikuha pag ginitulog. <laughs>
Yung tangki.
Asa ka na?
Yan, ano, tangki yan eh.
Amili magtangke na
Hindi kung maliit lang,
Hindi, magkano yung ganyan kaya no?
5 kilos man na tanawang.
5 kilos lang siya, pero matagal ma...
Ay, ila pang itakpan para di makita na
Ayan.
Kan mo kana na mo tong kana na yung ninakaw, may laman pa daw yan.
kaya.
Ay, oh,
Yan?
Oh, may laman pa yan.
mamili kayo, ilabas mo yung isa malaki Mick, para pag ano.
Yung malaki, oh, wala man yung malaki na, yung
Magkano kaya yung malaki?
Ipakita mo.
tag 800 yata ang ano, tubil.
Pili na lang. 900 ba na mo ah? 900 yan eh.
Oh, 900.
Kunin mo muna yung malaki.
Pero
Tinago-tago pa niya. May gigapag-buhat-buhat sa kuwan na.
900. Kunin mo dong, dali dong.
Alin?
Oh, 970 eh.
Para mo ka dong.
Yung alin?
Ay, oh, ngayon huli.
Sus, ginoo ko nilabad ako dong.
Alin yung malaki?
970 regas ko.
Wa na ko nagidala akong cellphone na pang
Alin yung malaki? Alin?
Ito, tinago pa niya.
asa akong cellphone dong?
Tinago. Kinuha pa naman ay katip eh.
parang may laman pa to, ang bigat eh.
Wala, ganun talaga kabigat yan.
Ah, grabe. Grabe ay.
Kaya mamili na lang kayo kung...
Oo, kaya na bahala mo.
Sabi ni Kuya Balyada, pwede pa daw yan, oh. Pwede pa daw, no?
Hala, pwede pa to?
Mm. Na-stock man gud na. Tanawa daw, mamili kayo dalawa. Kay ako na bahala kay Mian.
Basta hindi nito pwede.
Ang problema, water pala sa kuwan.
Uy, nag-order na ko.
Oh, paano lang, pakita lang kung pwede pa palitan pa.
Nya, inag dili pwede.
Ah, yung maliit na lang, oh. Mas maganda pa yun.
Oo.
Ito na lang maliit siguro muna.
Pero may maliit. Kinuha pala ni Mian yung isang orange eh.
Ito na lang, maliit.
Malaki eh.
Ilang kilo yan?
5,
5.
6 kilos.
A 6?
oh, 6. Ang total yan, total.
6.8.
Tingnan mo daw, tingnan mo, oh, total weight yan.
Di, kasama na yung ano niyan, yung...
Laman lang to.
Laman na yan, total weight niya.
Total weight.
Ah.
Malay mo, pwede yan. Maganda kasi malaki, matagal, di ka lugi.
Hindi, itanong ko muna. Itanong ko muna.
Dalhin mo muna yung dalawa. Dalhin yung dalawa doon.
Dalhin mo na dalawa. Tapos ano, kay ibalik ko kay Mian.
<clears throat>
Mga kay Johannes yan eh.
Oo. Hindi, iyon muna patubilan ko.
May laman pa yan, i-try nyo.
Ito.
Mm.
Labad ako tikas
<laughs>
Kuba-kuba, dali-dali lang yung <laughs>
Sabi, wala dyan ni-reply mi na natong taon-taon.
Kaninang
Hindi, maganda kasi ito dong 3 months to eh.
Matagal lang, oh, 3 months na maubos sa mga dong.
ipa-konsulta muna natin kung tatanggapin pa ba yan ng
Kasi yung
Punasan nyo muna, isisihin.
Di ko kung
Jeez, hindi eh.
Hindi ba, hugasan lang siya.
Juanis siya, ang Juanis yung ano, yung
Si Joannis.
Kay Jo, diyan, dito, sa kay Pandan.
tag-delivery na. Oh. Yung ano ba, nanguyab sa pag-umangko ni ano,
Hindi.
Mian.
Mian. Nagde-deliver mo ganyan.
Mm.
Hmm?
Mm. Tsaka kung sa kanya.
Punasan nyo muna ba o kaya hugasan?
Basta hindi na ano.
titirahan.
Kasi na-stuck man ko ni.
Hindi sila na may magpintura ani. Ay, dyan oh, nagpintura nga sila dyan, oh.
Oo, di, ano na
Pintura sila?
May mga ganun.
lang kung pwede pa ba yan. Kung hindi na,
Pwede yan kasi ang ilalim lang ang ano niyan eh. O di,
yung maliit, oh, pwede naman yan.
Ayun na.
Pila yun? 5.
di kung hindi, sabihin mo kung magdagdag, kasi maganda ang malaki.
Ito 11 to.
Kung halimbawa hindi yan pwede, pwede magdagdag na lang kami.
Oo nga.
Ano ba? <clears throat> Pero alam, sabi ni Kuya Bolyada, pwede pa daw yan eh. Na-stock lang siya.
Pwede, i-ano nila yun,
Good yan eh.
Pinturahan na nila.
ipinturahan niya.
Pero okay pa man to dito.
Kung mayroon ng ano doon, oh, bago. Yung ano.
Oh. Hindi, kung ano, baka may walang sira to dito.
Wala na.
Ano yung ano bago? Ayun oh.
Ano bago?
Ano, ini?
Kana day. Oh.
Ito ba ito?
Hindi ito.
Wala yun.
Yan, inig palit.
Oh, okay yan oh.
Kasi itanong ko muna doon sa ano, yung nagde-deliver sa akin.
Oo.
Oo.
Pakita ko sa kanya.
Oh, itanong mo.
<clears throat>
Kasi mas maganda yan, matagal maubos.
Dalhin mo muna yung dalawa.
Tawagan ko. Tawagan ko yun eh.
Pero yung mali ko, original talaga yung tangki na yan.
Mm.
Ito,
Oh, yung maliit.
Hmm.
Oh, maliit.
ayan oh.
Ano nga yan eh.
Shine.
Bibili nga yan ni Mary.
Ganda yan, matagal.
Yan yung ninakaw kasi may laman yan eh.
Kasi yung ano, yung kaparkala namin, isang buwan kasi yun.
O yung kalan ko isa nasa inyo ah.
Oh, nandun raman.
Ito.
May kalan pa nga doon bago yun, no? Galing ano, no?
Saan?
Pero yun, no?
Diyan kay ano, hindi
Pag Pasko,
Nandun ra sa bahay.
nagbayad ng bahay.
yun na, pagargahan na lang yan. Pag Pasko, magluto lang yan. Doon na lang magluto.
Yan, itanong mo yan. Tapos, pwede ba yan?
Kaya nga.
Sabi mo, good naman to eh. Na-stock lang. Ganunin mo ba?
Ang ibig niya ni Sam, eh, ganyan niya, microwave ko, hindi pwede yan, laki-laki ng kuryente yan.
Oo nga.
Ay,
Sabi ko, ay, yun na lang, microwave. Siya na mag, ano siya sa kuryente niyan.
Magkutsumil ng kuryente yan.
daming kuryente niya.
Na, unsa painiton diha?
Ginamos.
Ano mo, 3 months mo na mahurot.
Kung painiton.
Pagtarag mo katawa.
Oh, laban akong ulo ni mo, te.
Ayan.
Naiwan ako cellphone sa fireworks. Ingkot, di na ko mangwak.
Nga gani ko na nang mag-fireworks me.
Wala na nang kukakuha fireworks.
<laughs>
Naka 500 na ko. Agis na yun ako kay Lucky Me. Sabi ko lang.
Diyan ka na babara.
Ah, natanawa eh, pag-ana, mag-notify, pag-ana nako, ni, ano, ana, ra nako nanood kog Sir Gibin. Ni, basa na nako tanan, ana. Ah, sabi ko, dong, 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 ate dong. <laughs> Siya na si ate, ko ambot dong.
Tagay sa dong. Kumain na kayo?
Oh, nang, <laughs>
Tapos na.
Tagay dong.
ay, hello, Ginoo ko.
Meron ako.
Klaro.
Ay.
Sabi ko kasi, bakit? Bakit? Pero nagpadlak na ko, ano eh, nag-ana na ko, bakit? Nagpadlak na ko. Siya, basta ali, isa.
Ilan ba ito sa may? Pupunta ito sa may ito?
Na, kuyapan yun ni ba?
Ang
1, 2?
kuno ni warranty na sa loob, no? Ah, ito.
Nani, waranti?
Ala, ang resibo niyo
Sa loob
Asa niya
nasaan?
plastic.
nangipalit sa Puregold?
Oo.
Oo, ito, ito.
Sige daw, tanaw.
Ay, di ba pinipicturan yan?
Unsa may waranti ani? Unsa maguba ani?
Wala naman.
Wala na, di man, may okay man yan.
Hindi magubain yan.
Tiray man yan doon.
Dowel, maganda yung dowel.
Wala man ni kuan.
Duwil man yan mo sa una.
Di ba yung unahan nito sa inyo, ha?
Ano? Yung dati.
<clears throat>
Yung pangit yung ano ngayon, kinakalawang yung ano.
Ito, unsa ni tanggalin pa ning blue.
Yung plastic, tanggalin yan.
Oh, plastic yan.
Ah.
Plastic yan.
Plastic ba yan, me?
Stainless yan eh. Stainless to eh.
Oo, plastic.
Tanggalin mo.
Ay, maganda kahit ganito.
Ang masira ito lang, mabili ka na doon sa maisan, meron ang
Dugay pa na siya masira
Gani
dami nito.
eh.
bitaw.
Oh, ito mo lang masira niya eh.
Kasi kinakalawang pa to dugayan.
At saka ito niya, oh, ito oh. Ito niya. Pero ilang taon din niya.
Na, corner na nang tadong sa itong kakulba.
Ay, para sa Pasko na rin yan. Ah,
May pamasko niya, magang pamasko.
<laughs>
luto tag ano dyan, luto og pata ng manok.
Na, patay. Tigos manok ra prituhon. Ah.
Nagkatawa ko.
Ano naman eh?
Eh, higpitin mo muna yung isa.
Ay, dili siya ikuan mo kusog. Yeah.
<clears throat>
Sirain ko rin. Yan.
Mm.
Klaro. Ah, si Neri ron. Duty siguro to no.
Ano naman?
<laughs>